Yo, what's up? So ayun mga kamaster, no, kasama ko ngayon si Kapitan. May bibilhin kami pero dumaan na rin kami dito sa pinakamataas na bundok sa isla ng Bantayan dito sa Little Boracay of the Philippines. Hawakan mo ka para puntahan na natin ha. So, oh, ayun oh.
Shout out sa mga Masboy team. Ay, video na kami ni Master Boygahi. Paki-subscribe at like and share.
Ayan oh. Ay, may bibilhin lang kami sa Parao pero dumiretso na kami dito. Adre, pakulina. Ito yung pinakamataas sa isa sa mataas na bundok sa isla. May bibilhin din na kasi. Ito na, ito na.
Yo, kuha na yung daan.
Nako, Diyos ko po.
Ay, Diyos ko po.
Ayan, Colina Isla de Bantayan. Welcome. Nako, Diyos ko po, ang motor ni ano, Shere. Sorry talaga Shere ha. Eh, yung motor ko sana ang dalhin ko dito sa... Oh! Shere, patawad talaga dito sa motor mo. So, ayan oh, rough road siya. Papunta sa pinakamataas na bundok sa isla ng
Bantayan.
Bantayan. Ayan. Oh, Diyos ko po. Nako, Diyos ko po. Ayan. Ayan oh. Ito na. Malapit na. Oh, ayan na. Ito yung Colina de Isla Bantayan. So, sila si Atty. Santillan ang may-ari nito mga kamaster, no? Pinapaganda nila ito. Pinapaganda nila. So, akyat lang tayo. O, ayan o. Ano lang natin, aakyat lang tayo kunwari, titingin lang para maano lang to si Kap. O, ayan o. O, ayan ha. So, tara Kap, let's go. Maraming steps ito ha. Colina Isla de Bantayan. O, ayan o. O, pakita ka lang din Kap ha. O, ayan. So, let's go. So, actually may bibilhin talaga kami ni Kap ha. May bibilhin kami. Boss, Sir Ivan, saka kay Ma'am, ano, sa boss namin. Dinaan ko na rin si Kapitan para makita niya yung ano natin. Yung isla ng Bantayan na ano, yung pinakamataas na ano dito sa isla, no. So, ayan. So, dinidevelop nila ito, tinutuloy-tuloy, no. So, what's out sa mga pupunta ng Bantayan, subukan yung pumasyal dito. Dito pag pumunta kayo, makita niyo yung pinaka buong isla ng Bantayan. Sir, may buntag yan, sir. Mutanaw rami, sir. Okay ra, sir?
Ano tagiya?
Ha. Ha. Ah. So, mataas yan, no? May tower doon. Kaso, wala tayong pambayad ng entrance. Kung may entrance, balik na tayo.
Ay.
Namit to dyan daw.
Oh.
Relax.
Ay.
Sakto-sakto sa datings.
Oo. So ayan. Pag naka... Kaso wala tayong pambayad sa entrance dre.
Dito lang tayo.
Oh, dito lang tayo, no. Pakita mo lang. Hi ma'am, good morning. Na entrance ma'am. Ah. Wala man ni kadag kwarta oy. Ako ron to siyang giagi ma'am ba. Oh, amo lang i-promote ang kuan ma'am. Huli na, oy. Shout out dyan sa mga followers namin ha. From Boracay to saan pa ba 'yon? Oy ma'am, dito ma'am, magpakita ka ma'am. Pag pumasyal kayo ng Bantayan, no? Sabi mo pag pumasyal sila ng Bantayan, bisita sila dito sa Colina de Isla Bantayan, ha?
Oh. Colina, yes.
Dito nyo makita yung pinaka buong ano ng Bantayan. Yung pinaka palibot. Sabihin mo Dre, huwag ka maya. Para maraming pupunta.
Pero birds, oh, diri ko sa bukid ya ginagyan naton pag-travel. Timuron diyan ang bukid na kita ko. Niya na namon ni Master Boygahi.
Actually, may tower yan doon Dre, pero wala tayong pambayad sa ano kaya.
Pero salamat kay Master Boygahi.
Oh. Ari, shout out lang kay ma'am para ano.
Shout out ma'am.
Ar-aran tagiya. Nanay tower dito Dre, pero wala tayong pambayad sa ano, 50, wala tayong pera, wala kami.
Next time.
Actually, wala talaga kami pera. Kaya hindi na kami aakyat doon.
Next time na lang kasi.
Salamat, salamat. So, kawawa naman kami, wala kaming pera. Pila ang entrance eh? Oh, 50.
Next time na lang.
Next time na lang pag nakapagdala kami ng pera kasi hindi kami nakapagdala ngayon dahil ang ano lang talaga namin, may bibilhin kami. So, hindi kami nakadala, no? Pero next time pag nakadala kami, so ayun. Yeah, shout out there, yeah. So ayun na, pababa na kami mga kamaster, no? So, ayos ka. At least nadaanan mo, no? Ito yung mga bukid na makikita mo pag dumaong yung barko, di ba?
Oo.
Ito yung bukid. Pero meron pang isang mataas dito na bukid. Yung 30 City kung tawagin. Nandun yung mga matataas na bukid talaga doon. So ito lang yung bukid namin dito na sinasabing mataas, no? Parang bibi bukid lang dyan sa baka dyan sa ibang ano bukid. So right, so ayun mga kamaster, uwi na kami ni Kap ha. Punta na kami doon sa aming bibilhin. Let's go!
Go.